Pakain tayo ng hito, mga lods.
African.
African hito. Oh. Mano ato idi? Do?
600.
Oh, 600 pieces to noon. Oh. Madami po yan. Tapos magpapakain pa tayo mamaya ng tilapia dyan sa pispan. Oh. Sa pispan naman tayo, mga lodi. Punta tayo ng pispan. Ganun lang daw ang pagtawag niya sa mga tilapia. Ginagawa niyang parang itik. Oh, dito na tayo sa pispan, mga lods. Oh, pakain din tayo ng tilapia. Oh. Kadakkel ta. Oh, lalaki ng mga tilapia niya. Yan ang ano natin, feeds natin. Oops. Yan. Oh, madami po yan. Ang ano nito, 10,000 to. Oh, ang lalaki na. Ilang buwan pa lang yan. 3 months. Malalaki na po sila. Diyan, nagdakkel din yun. Diyan, diyan yun. Gabang tikan. Padasik man. Krrr. Krrr.
Pati nga basit mo yung.
Tapno garud makita ti video na. Krrr. Kasdiay, gayam na kua, gamin unay, na-zoom unay, gamin gayam tatay. Oh, nalaki na sila. Oh, nandun, oh, ang laki. Oh, diyan, nagdakkel din eh. Awan sa amin, diyan dalag na dito, yun do. Gaya na nagadudan eh.
Mas adu, mas aro, mas adu, di.
Marami na po kasing na ano dyan kasi pag pupunta yung may-ari dito, eh, nagpapa-harvest siya para sa mga bisita. Kaya yung 10,000 medyo na anuhan na, lumiit na para kasi ano, inuulam nila sa mga bisita. Mano, 60,000 gayam dito eh. O, 60,000 daw po to noon. Ang lalaki na, oh.
Kada kuha kami.
Eh, nagdakkel na eh. Oh, oh.
Oh. Malaki.
Oh.
Takilan eh.
Nagdakkel dan niyo. Amin-amin mo una makita ti video.
Ito eh, kada mangipupok kami ito, 10,000. 10,000.
Lalaki na sila mga lodi.
Pero dito ni, kada ano brand dito nung.
Oh. Oh. Maluwang po tong pispan na to.
Oh, anong ge?
Yun. Nya.
Ano nga ba brand nung?
Nong ah.
Ah.
Mangmangan.
Ah.
Oh, maluwang po yan hanggang doon. Yung pispan na yan. Oh.
Nangipupok kami pa ito kaki. Karpa.
Kan. Ake apa awan makita. Isa bali gamin ti kanin ti karpa mek. Diyan nagadudo diyan. Oh. Kaya mabuting da kamera. Oh.
Tawan naggapo dati war dagito yun.
Oh, diyan nagdakkel dito ni oh boy. Sun sami inang dan.
Oh, tuloy ka na yun.
Dito yan oh, sikmaw dito oh.
Para to no.
Ni. Orang.
Nandiyan na po silang lahat oh. Ang lalaki sila. Ang lalaki na sila. Di yun nagdakkel di yun eh.
Urod. Atar. Ajay, ajay. Three. Sila karpa dyan na.
Oh. Ganyan na po daw. Oh.
Ajay.
Ganyan lang magpakain ng isda. Dumanan pa dyan, dapat nga niyo. Oh, diyan yung nagdakkel no. Oh. Baka sa kilo dahil may isa ditan.
Uwi na.
Diyan, diyan nagdakkelan oh. Adu anak dan boy.
Adon, dagito may 5 6.
Nih. Adu anak dan. Oops, andyan na sila mga lodi. Paigid din kami dito pitsin. So mas kumawin na dito igid din.